Madadali daw yung mga nasosolve mo nung una.
Oo.
O sige, ngayon hihirapan natin. ninety-nine plus four equals twenty-nine.
Huh?
Mali.
Oo.
Bakit? Kasi ang
Kasi ninety-nine plus four equals to one hundred and three.
eh, ang sagot twenty-nine. So, mali. O sige. Two moves, kailangan mong itama yung equation.
Yeah.
Okay. O, sige, una-unahan kayo. Yung nanonood, tsaka si Duday. Una-unahan kayo. Tignan natin kung sino ang mas mauna sa inyong dalawa. I-solve nyo din to, guys. Hindi, tignan natin kung madadali to ni Duday. Medyo mahirap to. Extreme to, guys. Mahirap to. O, huwag ka muna magsagot. Huwag ka muna magsagot. Wala pang premyo eh. Ayaw, ayaw mo na ng premyo?
Ay, gusto pala, gusto pala.
<laughs>
Kala ko, wala nang premyo eh.
Eh, excite ka agad eh. O, sige, ang premyo ay one hundred. Yun! one hundred, one hundred. Pag nasagot mo ha, ninety-nine plus four equals twenty-nine. Wrong equation, two moves.
Ah, ay, sakit sa tenga, nakikita ka.
<laughs> Eto, talaga namang ikaw ang magiging mahina ulo dito. Oh, ginawa mong minus. Hindi maging ninety-nine minus four. Ano yun? Number ba yan? <laughs> O, two moves. Saka isang move ka pa lang.
Huh? Parang napakahirap.
Pag-isip. Mahirap. O, sabi sa'yo, hihirapan ko ngayon eh. O.
Hindi, hindi pa rin.
Sige. Okay, ano yan? Ano to? ninety-eight minus four. Mali pa rin. <laughs> Okay, hindi nyo na alam ang gagawin. Unahan nyo si Duday, guys, ha? Kapag naunahan nyo, kayo yung mananalo. O, sige, sige. Kaya mo yan, be. Magkano naipon mo sa akin? one thousand two hundred forty na.
Oo.
Okay. Okay, madadagdagan pa kaya? Pag-isipan mo mabuti, galaw ka kasi agad ng galaw eh.
Parang napakahirap.
<laughs> O sige, pampagana, gawin nating two hundred.
Napakahirap na.
Kasi feeling ko nahihirapan naman talaga siya eh. two hundred. Sige, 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 sige. Sige. ninety-nine plus four equals twenty-nine. Wrong equation. <laughs>
<laughs>
Ba't natatawa ka? Alam mo na ba yung sagot? Hindi pa rin! <laughs> Okay. Sige, sige, sige. Ano kaya ang sasagot mo? Nahirapan ka ba ngayon, be? Ha?
Opo.
Dahil sobrang nahihirapan ka at feeling ko hindi mo masasagot. three hundred. <laughs>
Alam ko na.
Biglang alam mo na?
ninety-five plus four equals to ninety-nine. Thank you for the money.
Teka, teka, bakit parang pinapadami mo lang tapos isasagutan mo na?
Hindi.
Madaya ka.
Easy. one hundred, two hundred, three hundred. Thank you for the money.
Paano nyo pa nasagot yun? Hinirapan ko na nga eh.